Kagandahan kasi mga kabisdak, pag Cleche, pwede kang mamili ng font kagaya nito. Kagaya nito, sa name ng school. Yan oh. Tingnan niyo mga kabisdak. So kayang-kaya po ng Cleche yan. Yan. So ayan mga kabisdak, no, magandang araw po sa inyong lahat. So mayroon na naman akong ipapakita sa inyo mga kabisdak. Ito po oh. Order sa atin ng Cleche o yung logo ng school. Yahoo! Ayan po mga kabisdak oh. So tatlo pong Cleche ito. Ayan. So ayan. Ayan mga kabisdak. Ito po ay Mindoro. Taga Mindoro po siya. Yun. Mindoro State University. So ayan po. Ito kasi ang nakagandahan kasi mga kabisdak, pag Cleche, pwede kang mamili ng font kagaya nito. Ang sabi niya kasi wala siyang uh, font na ganito kalaki. Kaya yung name ng school, Cleche na lang. Tapos ganyan yan mga kabisdak oh. Logo tapos dalawang name ng school.
Ginagawa mo.
So ayan po mga kabisdak, no. Pwede ka kasing mamili uh, font kung wala kang font na para doon sa ano, sa kagaya nito, sa name ng school. Yan oh. Tingnan niyo mga kabisdak. So kayang-kaya po ng Cleche yan. Yan. So ayan po mga kabisdak, no. Napakaganda. Yan. So tatlong Cleche po yan. Ito ay dadalhin pa ng Mindoro. Alright. So ayan po mga kabisdak. So kung wala pa kayong ganito, ayan. Oh. Paggawa na kayo mga kabisdak. So itong size nito ay two inches lang ang size nito. Ito naman ay Times New Romans. Uh, ang font niya ay number twenty-eight. Ang laki. Ayan o. So ayan po. So ayan po mga kabisdak. Order na po kayo ng Cleche. Uh, kagaya nito. Alright. Mayroon na naman po akong ipapakita sa inyo mga kabisdak na kakaibang bind na naman po. Ito. Yan. So kulay yellow yung cover, tapos ang kulay ng text niya ay pula. So ay pula po yung ano. Yung nakaraan po kasi kulay black po yung letters. Ito naman kulay pula. So ayan oh.
Oh no!
Ayan po. So mga ganitong binding kasi mga kabisdak, uh, madalang lang po ang magpapagawa nito kasi nga uh, uh, kakaiba po yung kulay, kaya madalang lang ang magpapagawa nito. So ayan, meron tayong gold, silver, pula, black, green at saka blue na kulay nito mga kabisdak. Ito yung gusto ng customer na kulay red po yung uh, sulat. Yung mga yan, nakakarton yan. Hardbound din po yan. So ito, meron tayong ito, uh, black, meron tayong black. So yan. So ito, bago natin natapos, tapos kasunod dito, ito. Amping sa kanunay.